La tuhdhafu ya'ul manqus. Hindi nawawala ang ya ng ismul manqus. Al-manqusu fi halatin nasab. Ang ismul manqus kapag ang kanyang kinalalagyan ay mansub, la tuhdafu ya'uhu. Hindi nawawala ang kanyang ya. Sa madaling salita, kapag ang ismul manqus ang kanyang kinalalagyan ay mansub, hindi nawawala ang kanyang ya. Misla halimbawa, ihtaramtu da'iyal khairi was-sa'iya fihi. Sa halimbawa na ito, ang ad-da'iya at ang as-sa'iya, ito ay ismul manqus. Ang ad-da'iya sa pangungusap na ito, siya ay maf'ulun bihi, kaya siya ay mansub. At ang as-sa'iya, siya ay ma'tuf sa da'iya, kaya siya ay mansub. At dahil ang ismul manqus ay mansub ang kanyang kinalalagyan, hindi nawawala ang ya ng ismul manqus.